Pasintabi po sa mga naghahapunan, sangkaterbang langaw ang namemerwisyo sa mga residente sa Nueva Ecija. Galing yan sa isang manukan. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Sa bungad pa lang ng manukang ito sa Peñaranda, Nueva Ecija, kita na ang sandamakmak na langaw sa sahig. Hanggang sa loob, sangkaterba pa rin ang langaw. Tila kasalo rin ng mga manok ang mga langaw sa kanilang patuka.
Grabe to.
Mga langaw din ang bubungad sa imbakan ng sako-sakong patuka ng manok. Maraming residente ang napeperwisyo ng mga langaw mula sa manukan. Ang mga panindang isda, manok at gulay sa rolling store ni Jopet ayaw tantanan ng mga langaw.
Ayun nga, lalo sa mga tinapa. Once na binuksan ko yun, matapuan lang ko yun, na di ko napansin. Minsan may langaw talaga. Magka ano, yung customer, sabihin na sa akin, kuya, yung ano mo, may langaw.
Si Nanay Carmelita naman, diretso babad na sa sabon ang mga hugasin para maiwasan ng mga langaw.
Kasi pagka hindi mo inurungan, nagkumpul-kumpul na ho yung ano eh. Kahit tubig eh, pinadapuan ho ng langaw eh.
Dahil sa perwisyo, pansamantala nang ipinasara ng lokal na pamahalaan ng manukan. Sa apatnapu't walong poultry farms dito sa Peñaranda, Nueva Ecija, ito ang unang nasampulan ng local government unit matapos bigyan ng forty-five day suspension dahil nitong Agosto, tatlong beses itong ininspeksyon ng local sanitary department pero tatlong beses din tumambad sa kanila ang kumpulan ng mga langaw. Sa dokumentong ipinakita ng L G U, itinuturing na raw nilang may fly outbreak sa lugar sa dami ng langaw mula sa manukan. Nabisto ring may paglabag sa ordinansa ang manukan.
Tinitipid nila yung chemical na ipinang-i-spray para hindi mag, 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 lumaki yung langaw. Eh, siguro ginagawa nilang uh, kita yung ibabayad doon sa chemical na yon.
Kung hindi raw masusolusyonan ng may-ari ang problema, ipasasara ang poultry farm. Wala ang may-ari ng manukan ng puntahan ng News five. Sinisikap din naming makuha ang panig niya. Mag-i-inspeksyon naman sa iba pang manukan sa bayan ang mga otoridad. Suspendido rin muna ang pagtatayo o pagbubukas ng mga bagong manukan. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.